Guys, luto po ako ng papaya, patola, tapos nilagyan ko po ng isda. Pinamanaan po siya. Ngayon-ngayon lang yan mga guys. Ayan. Ulam po namin ngayon tanghalian. Ito lang po yung tama kasi ng asawa ko guys. Kaya ang ginawa ko niya, pinirito ko muna siya bago ko siya sinabawan. Para magkasya po siya sa amin. Walo lang yan guys. Kaso lang nagkadurog-durog na talaga siya guys sa mantika. Kasi guys, nalagay ko agad ng hindi pa mainit yung mantika.
Sana all.
Sarap talaga araw-araw may gulay. Masustansya po. Lalo na tayo pag tumatanda na po tayo mga guys, no? Kailangan po natin araw-araw maggulay. Hindi po tayo laging magmantika kasi po hindi rin po siya maganda sa ating healthy. Kaya yan ang ginagawa ko guys. Ginigisa ko siya para yung pinirito, masarap naman siya guys. Dahil may lasa na nga siya. Tapos, masustansya pa mga guys. Lagyan ko pa yan guys ng malunggay. Ayan guys, oh. Malunggay.
Eh.
Kasi yung malunggay ko guys, no, kahapon pa to kinuha. Iba ka po siya magtatanggalan po siya sa kanyang ano, nagtatanggalan po kasi guys. Kaya ginagawa ko siya guys, inuunti-unti ko po luto. Kasi sayang naman guys kung hindi po natin maluluto yung gulay. Sayang po pag nasira. Kaya ayan, diskartehan muna natin yung ating piniritong isda. Ayan. Para yung pamilya ko guys, makahigop din naman ng masarap na sabaw. Tapos, mainit-init. Ayan, masustansya po siya guys. Simpleng pang-ulam. Pero, masustansya yan guys.